Totoo lang po. Ano? Pinag-aralan sabi ko. <laughs> Wala. Kasi
<laughs>
Sorry Kuya M J ah.
classmate kasi kami ni Binsoy.
Oo. Sorry ako, nag-aral ako eh.
Joel Saracho, Zeppi Borromeo, Binsoy Namoca, Dylan Yturralde, Kolette Madelo, Reign Parani, Lei Ang, and Barbie Imperial.
Rainier. Barbie, here.
There you have it! Sila po ang mga bagong mukha sa Season two ng Sins of the Opportunities in a bit. Pero compress lang muna sa gitna, compress ng konti. There you go. They are the new faces of Season two of Sins of the Father: Junjun Quintana, Joel Saracho, Zeppi Borromeo, Binsoy Namoca, Dylan Yturralde, Kolette Madelo, Reign Parani, Lei Ang, and Barbie Imperial. Okay, bati muna tayo sa kanilang lahat. Uh, we begin with Junjun.
Uh, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Junjun Quintana. Uh, salamat po sa suporta niyo sa pagpunta dito sa ating experiential media po ng Sins of the Father.
Thank you, Junjun. Of course, the Joel Saracho.
Magandang gabi po, Joel Saracho. Uh, thank you, thank you for coming. Thank you for supporting this project. Sana panood niyo. Makatulong kayo para tumaas pa lalo yung viewership. Thank you!
Zeppi.
Good evening sa lahat ng press and vloggers na nagpunta dito. Maraming maraming salamat po sa for joining us and maraming maraming salamat sa support. Good evening, M J.
Good evening, Zeppi. Yung mga nakasama natin kanina sa set tour.
Sa pagpunta, eh, thank you po sa pag-support.
Dylan?
Um, magandang gabi po kapamilya, mga friends po namin sa press at mga influencers. Maraming maraming salamat po uh, sa pagpunta po dito and sa suporta nyo. Ayun, mag-enjoy po tayo ngayong gabi.
Kolette?
Hello everyone, I'm Kolette and thank you so much sa pagpunta and thank you so much din sa pagsuporta ng Sins of the Father.
At yung mga nakasama naman natin kanina sa casino location, Rain?
Hello po everyone. Ha- Um, good evening. This is Reign Parani bilang, bilang Diane. So we hope that you could support Sins of the Father and share the message po as we are all enjoying this show. So maraming maraming salamat po sa pagpunta.
Ang mabait daw ang character, Lay!
Yes, hi! Um, mabait talaga ako dito, matulungin ako. Ako ang nagbibigay ng trabaho sa kanila because they need jobs. So what do we do? We help, we give jobs. Kaabang-abang! <laughs> Kaabang ang best friends ko dito ni uh, Naomi, ni Barbie Imperial. Ayan, kaabang-abang talaga ang mga next na mangyayari sa Sins of the Father. So, catch it, gabi-gabi po, nine thirty p m.
Nag-plug na kaagad si Lay.
Para makita niyo ano, makita niyo ang anghel na imahe ko doon.
I love it. Ngayon pa lang nga, medyo naiinis na ako sa character ni Lay eh, kung mabait ba talaga siya eh. Kasi ang dami niya nabibiktima. And of course, the very beautiful Barbie Imperial. Barbie.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Um, ako po si Barbie Imperial, playing the role of Naomi. And of course, gusto ko pong mag-thank you po sa inyong lahat for being here and supporting Sins of the Father.
Okay, nabanggit ko kanina na kayo yung mga bagong mukha na papasok sa Season two. Let's talk about your characters. Junjun? Asan si Junjun?
Yes po.
Charot, ayun.
Ayun po, I'm playing the role of Alex. I'm one of the victims of human trafficking.
Oh.
And yun po, again, uh, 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 yung personal note ko doon sa napansin ko, yung pag-highlight ng, ng J R B Productions uh, on a thematic level, yung, yung social realism po ng show na kung saan it mirrors yung makapag-reflect bilang, bilang lipunan na hindi natin pagsamantalahan ang kapwa natin po. Yun lang po.
Grabe naman yung mga words na ginamit na ni, ano, ni Junjun. Hindi ko na masusundan yun eh. Pero Junjun, paano ka ba dito? Isa, na-kidnap?
I'm, ano rin po, medyo, na, nalinlang po na I'm inclined into computer po, I T. I T.
Ah, I T.
Opo, yun po yung pangako sa akin na gawin ng trabaho. Pero yun po, uh, hindi ko alam na mag-end up po ako bilang biktima ng human trafficking.
Uy, may mga ganon ha. May mga parang ads sila na parang ganito yung trabaho mo, pero pagdating mo doon, iba pala. Di ba?
Tama po. Tama po.
Hindi naman ako maniniwala na si Joel Saracho eh masascam pa.
Thank you, thank you.
Ay, hindi. On the contrary, isa ako dun sa mga scammer.
Ayun!
Ah, ako po isang pastor.
Ay, totoo?
Isang cult leader, religious leader na involved sa scam. Ingat lang sa pagsusulat kasi baka mapagkamalang totoong balita. Ganun po yun.
Wala ka namang pinoportray na ano? Real life Chineso?
Sasabihin ko pa ba?
Ay, Nakakaloka. Pero parang ganun ba yung Uy, nakaka-tense.
Parang gano'n.
Grabe. Pero, meron ka bang peg nung inaaral mo yung role, yung, yung role mo?
Ah, hindi, wag na. Kasi madami sila eh.
Ah. Oo.
Pero alam natin kung sino yun.
Yeah! <laughs> Wag na. Baka mamaya yung pama-headline.
Ah, Pagalitan ako ni J R B.
Thank you, Joel. I know. Zeppi, what's your role here?
Yes, uh, hindi ako napagpakilala kanina. Zeppi Borromeo po. Ako po si Danny Sandoval dito. Isa po akong ex-T N D S driver. Ah, dahil nga na-scam ako, nahatak yung sasakyang minamaneho ko. So ngayon, nagtitinda na lang ako ng mga kakanin. Yeah.
So, biktima ka rin ng scam.
Yes, yes. Yung inutang kong pera, na-scam ako.
Saan mo dapat ipapasok?
Ano yun eh, in-invest ko sa ano eh, sa yayaman tayo, pero hindi pala yayaman. Hindi yung bad trip doon.
Oo nga.
Hirap tayo pala eh.
Oo, uy, pero umaabot, may mga kwento niyan sa T V Patrol ha, na nabebenta na yung mga ari-arian, tapos bigla napupunta sa wala.
Yes, yes. Yes, dahil sa mga utang. Yes.
Oo. Pero ito, iba naman ang mga roles nga kanina. Nabanggit na nila Binsoy, Dylan, and Kolette. So kayo ang magta-track sa mga scammers. Hahanapin nyo sila.
Yes po.
Did you have to study? Did you have to... Uh, uh, kasi wala akong idea kung paano mag-work yung characters ninyo eh.
Ah, hindi, hindi, hindi kami nag-study, pero kami kasi yung kumbaga, batak na batak na talaga kami sa computer. Kasi nga mga Dota teams kami.
Okay.
Ganyan.
Ah, uh, hindi, parang yun nga, parang feeling ko kayo yung mga real life hackers. Di ba may mga ganun eh. Hindi, parang hindi naman sila nag-work sa mga I T company, pero parang sila yung tinatap na, track mo nga to, sinong mga nang-hack na to, parang ganyan. May ganun, Dylan?
Uh, parang kasi kami mga, ano eh, mga bata pa lang kami, nagko-computer na kami. And in this modern world, parang syempre digital world na tayo.
Okay.
Tapos, may mga gumagawa nito for bad intentions. Kami naman ng good Samaritan ng digital world.
So alam niyo yung mga I P address, saan hahabulin, saan pupuntahan.
Oh, yes, yes.
Di ba ganun yun?
Yes. Kakalaro ng uh, video games, yun ay nat- natutunan namin yung mga iba't ibang
Saka sabi nila, di ba, meron daw tinatawag na dark web.
Oh, yes, parang black market na.
There's, yeah, parang there's this dark web, andun lahat ng mga transaksyon na illegal, di ba? Kolette, pinag-aralan niyo ba yan? Inalam niyo yung mga ganyang elemento?
Sa totoo lang po, ano, inaralan natin, sabi ko, <laughs> wala, kasi
Wala.
<laughs>
classmate kasi kami ni Binsoy.
Sorry Kuya M J ah.
Oo.
Sorry, ako nag-aral ako eh.
Ay, wow! Grabe naman!
Sorry, nag-aral.
Hindi, pero uh, ganda yung kwento ni Binsoy. Alam niyo na, gamay niyo na ang computer, ins and outs.
Oo.
Kaya natatrack niyo yung mga suspect.
Kaya nga hindi kami nakapag, kaya kami hindi nakapag-aral, Kuya Ems, kasi nga babad na kami sa computer, hindi kami pumapasok ng school.
Yun na yun!
Puro kami Dota doon.
At least may napuntahang maganda yung inyong pagbababad sa computer, di ba? Okay. Next naman, ito na. I'm so interested. We begin with you, Lay. Ikaw na magsimula. So you are the recruiter.
Yes, I'm the
Okay. Paano ba yun? Inaral mo ba kung paano i-persuade ang isang tao na sumali sa iyo at uh, kunin sila?
natural eh.
Ay! <laughs> Sige, sige nga, sample.
No, no, I...
Look at the camera. Ayan ang ating camera. Sige nga, o kunyari, nanonood kami sa iyo at kukumbinsi mo kaming uh, join sa iyong uh, agency. Go ahead, Lay.
M J, alam mo, may itsura ka, pwede ka mag-artista.
Ay, talaga po?
Yeah, I can make you the next big star.
Wow!
Gusto mo ba?
Yeah! Parang, ay, ganon.
Sweldo agad.
Yun ang convincing.
Oo, pera agad.
Pera agad. Uy, ang galing ha. Pinag-aral, meron ba kayo, meron ka bang peg? Meron kang kinausap na ganon?
Wala, alam mo, I, I'm just very lucky. Yung first salang ko, um, kay Direk F M R, talagang binrief niya agad kami ni Barbie kasi kami ni Barbie yung classmate na sabay.
Okay. Okay.
So, binrief niya talaga agad kami. Uh, he gave me kung ano yung napipicture niya as uh, my character, as Abby Del Rosario. Tapos yun na yung pinanghawakan ko, pinanindigan ko from day one.
Galing.
Feel na feel ko, thank, very thankful to, to J R B.
No, very, very convincing si Lay. Aminin niyo yan.
Salamat. Thank you so much.
Sino na mag-aartista dahil sinabi niya kanina? Meron na, ayun na, oh, meron dalawa na.
Gusto mo ba? Gusto mo ba?
Ayan, oh. Sweldo agad. Ganda nun. Yun talaga ang gusto nila.
No. Very thankful ako kay Miss J R B, Miss Marisa, of course, the whole team.
Convincing.
Sobrang salamat.
Ganda. Rain, na-convince ba yung character mo agad?
Ayun na nga po. Gusto ko rin po maging artista dito. <laughs> Bilang, bilang Diane Mendoza.
<laughs> Ganun ba yun?
Kaya I fell for her trap. Kasi nga po, yung family ko po with uh, my mom, baon po kami sa utang. So talagang for all out po talaga siya na gusto niyang tumulong.
Okay.
So nung narinig niya ng artista, yung mata niya nag, ano, nagliwanag eh. So sumama siya agad. And ayun, we're in a scam earlier. You saw the set. Ano talaga siya, ang dami pong mga babae. And I feel like it's important that we tackle that part kasi there's lots of money laundering and there's, um, uh, yun nga po, yung mga dark webs, illegal things that we should tackle, of course, in television. So it's important din na marami din pong makanood and we hope that you can share that with us.
That is really the goal of the show, to inform and to make aware the public na may mga ganitong klaseng panloloko. Diba? Barbie, what's your role here? I'm so excited! Because the last time we saw you was F P J's Batang Quiapo. Medyo talagang sumabak ka sa action doon.
Dito, what kind of Barbie ang mapapanood namin?
Well, again, I play the role of Naomi. Ako po ay isang breadwinner dito. Meron akong ah, isang kapatid na nakababata and yung nanay ko naman may cancer.
Okay.
So, syempre, as breadwinners, di ba, gagawin mo talaga lahat para makahanap ka ng trabaho.
Oh, oo. Tama.
So, yun ang ginawa ko, pero niloko niya ako.
Ay!
<laughs>
Hindi daw! Sabi ni ano, ni Lay.
Oo.
So, marami makaka-relate sa characters, mga characters actually niyong lahat, no, Barbie?
Oo naman. Oo. Oo. Kasi, like ako din, bread, naging breadwinner din ako. Kaya every time talaga may mga eksena na heartfelt. And I'm so happy kasi with the directors, grabe, as in, ano talaga sila, they helped me talaga na magawa ko ng tama yung eksena ko and they never give up on me until makuha nila yung pinaka-best na scene na ginawa.
Right. Sino ang madalas mong ka-eksena rito?
Um, as of now, silang dalawa po.
Silang dalawa. So parang, ay, batch by batch pala to, no?
Oo, tsaka si Tita Marie.
Yung mga magkaka-eksena.
Oo. <laughs>
Alright, palakpakan natin the new faces of Sins of the Father Season two. We'll have photos now taken. Uh, sa center muna tayo para compress na lang po. Okay. This time, we'll choreograph it kasi medyo madami kayo, no? So from Zepi to Junjun, harap kayo dito. Uh, Dylan kayo tatlo, Binsoy, and Kolette, harap kayo dito. And then Rain, Lay, and Barbie dito muna kayo harap. Tapos we'll switch it para lang kasha. Forward kayo, forward, Binsoy.
Ah, tatlo, tatlo. Ayan.
There you go. Yan, okay. Para lang magkasya sa mga photos.
Tit, ah. Here, ah, one, kayong tatlo. One, two, three. Isa pa. Last one. Alright, thank you.
Alright. Binsoy, Kolette, and Dylan, dito naman kayo sa side na to.
Kay Manila Standard naman.
Joel, Zepi, and Junjun, dito naman sa side na to. And then Barbie, Rain, and Lay in the middle, please. Uswi ng konti dito, Barbie. Yeah, there you go. There you go.
Dito naman daw po. Here, one. Tatlo ah.
Alright, let's switch. Uh, Dylan, Kolette, and Binsoy. Joel sa gitna. Junjun and Zepi. Ayan, perfect. Na-choreograph ko ang photo op. Aminin mo yan, D J. <laughs>
Kayo.
Okay, one last group photo. Uh, can I have Rain, Lay, and Barbie in the middle? Tapos sina Joel, Joel, uh, Junjun, and Zeppy on the side. There you go. Uh, sa, Lay, sa gitna si Barbie, please. Thank you very much. Binsoy, Kolette, and Dylan, please join. Yan. Lahat na kayo. Yeah, perfect.
Ay, ang ganda ni Barbie.
Di ba? Ako na nag-choreograph ng photo ko. Love it.
Barbie here. Isa pa. Barbie, ah, here.
So for your weddings, alam niyo na kung sino ibubook. Then, charot lang. Thank you, palakpakan natin ang cast of Sins of the Father. Maraming maraming salamat. Uh, mamaya, pumunta pa kayo ng ating mga friends of the press, sa mga media junkets.